Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, mahimbing na pagtulog, pagsisisi, at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoon, ako'y lumalapit sa iyo ngayong gabi. Sa katahimikan ng gabi, itinataas ko ang aking buong pagkatao sa iyong presensya. Punuin mo ako ng kapayapaan, O Diyos. Ilayo mo ako sa gulo ng isip, bigat ng puso at takot sa gabi. Sa iyo ako sumasandal. Salamat sa buhay, sa bawat hininga, sa bawat sandali. Salamat sa mga biyayang nakikita at maging sa mga hindi ko napansin. Salamat sa iyong paggabay, pagprotekta at walang sawang pagmamahal. Salamat sa mga tagumpay at maging sa mga pagsubok na nagtuturo sa akin. Salamat sa aking pamilya, mga kaibigan, at sa mga taong naging bahagi ng aking araw. Panginoon, kung ako man ay nakasakit, nakalimot, o nagkulang sa aking kapwa, patawarin mo ako. Linisin mo ang aking puso mula sa galit, inggit, yabang, o ano pa mang kasalanan. Turuan mo akong magpakumbaba at maging bukas sa pagbabago. Palayain mo ako mula sa pagkakulong sa guilt, takot at kahihiyan. Sa iyong biyaya, Panginoon, ako ay umaasa ng panibagong simula. Panginoon, katahimikan ang aking hinahangad. Sa dami ng iniisip at dinaramdam, ikaw lamang ang tanging pahinga ng aking kaluluwa. Sinasalig ko sa iyo ang lahat ng alalahanin, problema at pangarap. Bigyan mo ako ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Hipuin mo ang aking puso at payapain ang aking diwa. Itinatagubilin ko sa iyo ang buong magdamag, O Diyos. Bantayan mo ang aking pagtulog. Ipadala mo ang mga anghel upang ako'y ingatan. Kung sakaling ako'y managinip, naway maging payapa at makahulugan. Mula ulo hanggang paa, ang buong katawan ko'y iyong protektahan. Ilayo mo ako sa masamang espiritu, bangungot at pagkabalisa. Sa iyo ko'y tinatagubilin ang bawat bahagi ng aking gabi.
Iniiaalay ko rin sa iyo, Panginoon, ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Saan man sila naroroon ngayon, yakapin mo sila ng iyong walang hanggang pagmamahal. Bigyan mo na rin sila ng mahimbing na tulog. Kung sila'y may iniinda o pinagdaraanan, maging paghilom ka sa kanilang sakit. Pagpalain mo ang aming tahanan ng kapayapaan, pagkakaisa at pagmamahalan. Panginoon, sa mga sandaling ito, inaalala ko ang aming bayan. Hipuin mo ang aming mga pinuno na mamuno ng may dangal at malasakit. Ipagkaloob mo rin ang tulong sa mga nagugutom, nawalan ng tahanan, at sa mga may sakit. Naway maabot sila ng iyong liwanag at pag-ibig ngayong gabi. Dinggin mo ang panalangin ng mga umiiyak sa katahimikan. Panginoon, ang pagtulog ay tanda ng pagtitiwala sa iyo. Alam kong sa pag-idlip ko, ikaw ang magbabantay. Wala akong dapat ikatakot sapagkat hawak mo ako. Sa iyo ko inilalagay ang buong bukas, ang aking mga plano, pangarap at paglalakbay. Sa gabing ito ako'y magpapahinga sa iyong mga bisig. Diyos ko, kinikilala ko na walang imposible sa iyo at ito ang dahilan kung bakit nais kong iharap sa iyo ang mga hamon na kasalukuyang kinakaharap ko na tila hindi malalampasan. May mga mahirap talagang sitwasyon. Sa makatuwid, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang kalusugan ng mga dumaranas ng karamdaman, mga nahaharap sa mga problema sa pananalapi, mga legal na problema o mga hamon sa trabaho. Alam kong pinupuno mo kami ng iyong pagmamahal at lakas at ginagawa mo ito ng may dakilang kapangyarihan. O Diyos ng lahat ng karunungan, kinikilala ko na nagtataglay ka ng ganap na kaalaman at ang lahat ay maaaring magsilbi upang luwalhatiin ka at mag-ambag sa aking kaligtasan. Mangyaring bigyan ako ng lakas na magtiwala sa iyo, lalo na sa mga oras ng pagdurusa. Huwag akong mawalan ng pag-asa kapag nahaharap sa kawalan ng katarungan at naway manatili ang aking pagtitiwala sa iyo at sa iyong kakayahang magdala ng katubusan sa lahat ng pagkakataon. Ama naming Diyos, salamat sa gabing ito.
Salamat sa pagkakataong makapanalangin, makapagnilay at makapagpahinga sa iyo. Ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyo. Wala akong kinatatakutan sapagkat ikaw ang aking Diyos. Patuloy mo akong pagpalain, protektahan, at bigyan ng mahimbing na tulog. Sa paggising ko bukas, naway may bagong lakas, bagong pag-asa at bagong sigla. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.